Welcome sa mini vlog ng buhay namin dito sa New Zealand. Hi everyone! Today ay a very special day for <laughs> us. Very special. <laughs> Meron kaming bibili na pinag-isipan pa namin ng halos 2 buwan na yata. <laughs> 2 buwan na yata namin itong pinag-iisipang bilhin. So, excited kami at sana meron pa yung bibili namin. So today is the day nga na nakapag-decide kami na bilhin na namin yung matagal na namin pinag-uusapan. At kahit masama ang panahon ay napasugod na rin kami sa town dahil Black Friday sale at sobra talagang daming pwedeng mabili ngayon ng mura. At ito ay katas na rin ng pagbablog ko, kaya naman meron na tayong budget pangbili namin ng TV. Alam nyo, matagal talaga namin itong pinag-usapan ng mag-asawa kasi ayaw namin gumastos sa mga ganitong bagay talaga for the meantime dahil meron kaming ibang mga priorities. Yung nasa Pilipinas kasi kami, lahat ng gamit namin ay binenta namin bago kami pumunta dito sa New Zealand. And parang naisip namin na hindi na lang din muna ulit kami bibili sana ng mga gamit namin katulad ng ganito dahil may nagagamit naman kami ngayon at hindi pa rin namin sarili ang aming bahay na tinitirahan. Kung dati pa kayo nanonood sa vlog namin, itong TV na ginagamit namin ngayon ay bigay lang ito sa amin. Tapos sa TV na to, kailangan pa namin siyang i-connect sa laptop para lang makanood kami ng movie. Pero isa rin kasi sa bonding naming family ang panonood ng movie kapag walang pasok yung asawa ko. At since dahil na nga rin sa pagbablog ko ay meron na kaming extra income na nakukuha at ito na nga ang isa sa katas ng aking pagbablog. Alam ko sa iba sobrang baba lang nito pero alam nyo sobrang saya namin mag-asawa nung nabili namin yung TV na to. And ganun yata talaga kapag nasa adulting stage ka na, yung pagbili ng mga appliances, gamit sa bahay, sobrang magpapasaya ng puso mo talaga. At sobrang nagpapasalamat kami sa Panginoon sa mga biyayang ganitong binibigay niya, higit sa lahat sa mga sumusuport sa amin, sa mga nanonood ng vlog namin. Maraming maraming salamat po talaga sa mga suporta, sa mga PM nyo po na nagti-thank you na nakatulong daw ako sa kanila. So, pasensya na po kayo kung hindi ko na po kayo nare-replyan sa message, pero yung iba po ay binabasa ko naman. Hindi ko na lang po talaga kayang replyan isa-isa lahat. And sa mga patuloy pa rin na nai-inspire at nangangarap na makapunta dito sa New Zealand, wag po kayong tumigil. At malay nyo, balang araw ay nandito na rin kayo, hindi nyo namamalayan. Syempre, sa mga kapwa ko din dyan nagre-reels, naku, ipagpatuloy nyo lang yan. Hindi ko rin naman akalain na papasukin ko yung mga ganitong bagay at eto na nga siya, may bunga na kahit papano, di ba? Sabi nga nila, celebrate small wins sa buhay natin. Pag may na-achieve ka, maliit man yan o malaki, dapat maging proud ka sa sarili mo. And hindi rin naman talaga masamang sabihin na deserve namin to dahil kahit papano pinaghirapan din naman talaga namin to. And grabe talaga yung naalala ko lang, yung hiningi namin yung TV na ginagamit namin ngayon. Tapos ngayon bumili na kami. Grabe talaga yung saya ng puso namin mag-asawa. At eto nga isang problema namin, hindi siya kasya sa aming TV rack. Kaya bibili pa kami ng TV rack, another gastos na naman yan. But I know God will provide at hindi niya kami papabayaan. Kaya maraming maraming salamat po ulit at marami pa kaming isi-share sa inyo sa aming NZ journey. Kaya don't forget, follow for more!